Okay mga ka-adventures, try natin sumilip na mga fishing spot dito sa Sibuyan. Dito banda sa may laot ng Cajidiocan. Ayan o, maraming bahura dito. Ito oh, bahura. Ayan, may bahura rito na malapad. Ito mara, maganda rito sa mga three hundred to fifty. Pababa to mga ka-adventures. At dito may grabe yung pormahan dito ng bato sa ilalim. Dito mula sa mababaw, nasa one hundred sixty, tapos biglang bulusok dito two hundred hanggang umabot agad ng ano five twenty, six hundred, four hundred. Biglang lalim agad siguro. Bangin talaga to, bangin. Hanggang dito four hundred. Pagbaba na naman six hundred, eight forty, eight eighty. Ang lalim dito sa bahura na to. Siguro may maraming isda dito mga ka-adventures. Ito mga bahura oh. Gamit natin yung Navionics. Ito bahura, ganda ng mga kwan dito oh. Tamang-tama lang yung lalim. Ang ganda dito. Ang dami pa siguro isda dito mga ka-adventures. Lalo na dito oh. Ayan oh. Nasa one hundred thirty-six, one hundred fifty-six meters ang lalim hanggang two hundred thirty. Bundok mga ka-adventures dito mula sa mababaw oh. three point five, three meters. Palalim ng palalim.